Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh, ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako
Alam mo, alam
Eh,
po, Your Honor.
mo, Mister Morales, alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko.
eh, ah, ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Problema ko yon. Yung ka- ma- kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, eh, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence.
Mister Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We, we will,
Knowing this, this, uh, knowing this person who has a lot of uh, criminal records, Mister Chair.
well, we will seek the, the expertise of the P N P Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay uh, pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung P N P Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, at eh, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no, ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun. Ako
Alam mo, alam
Eh,
po, Your Honor.
mo, Mister Morales, alam mo, Mister Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko.
eh, ah, ah, Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Problema ko yon. Yung ka- ma- kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, eh, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, uh, dali, dali, order, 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 please, silence. Una, Mister Morales, please do not question uh, Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. But please, uh, kasi insulting yan on the part of the of this committee. Hindi lang for, sa person ni Senator uh, Jinggoy, pati ako as chairman, para bang uh, harap-harapan, uh, pinapahiya mo yung committee. Ako, I- I'm just advising you. Hindi ako galit sa iyo, just giving you a piece of advice. Si Senator Jinggoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as vice chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung uh, sinabihan mong ganon. And we expect also na yung uh, opinion mo na ganon. O, pero sana huwag tayo humantong sa personalan dito, ha. Uh, ma- ma- mawawala tayo sa ating uh, sa ating uh, objective. Okay?
Yes, Your Honor, ah, patawarin niyo po ako. At eh, nabigla lang po ako at eh, nagpapaliwanag lang po ako.
Please refrain, refrain from uh, doing those personal uh, kwan. Mister Chair.